Ito naman yung pangalawang tanim. Ayan, meron na ring namumulaklak na sili. At yung mga talong patuloy pa rin naglalakihan. At katabi ng mga munggo. Ayan, munggo. Ayun, meron na naman tumubo dun. Kaya iba yun ah. Ano ba yung tumubo na to? Ang laki ng dahon. Ayan. Munggo rin ba yan? <laughs> Tingnan natin kung anong kalalabasan yan. Ayun, yung ampalayang ligaw. Tuloy-tuloy pa rin sa pagdahon. At ayun yung kabilang side na sigarilyas. Ayan, malapit na rin yan. Konting ano na lang yan. At mamumunga. Mamumulaklak na. Ito rin yung isang side ng sigarilyas. Ito ang maganda. Ayan. Maganda. Berde-berde ang mga dahon. Yan ang mga tanim sa farm ni Nanay. Oh. Konting panahon na lang yan. Mamumulaklak at mamumunga na. Alright.